Tunghayan natin ang kwento ng dalawang taong nag-iibigan na magkadugo. Sa isang tahimik na bayan kung saan ang kasaysayan ng buhay sa bawat haligi ng lumang bahay, nagsimula ang isang pag-ibig na hindi dapat ipaglaban. Isang lihim na nagmamahalan na puno ng sakit, pagdududa at kapalarang hindi nila inaasahan. Dear Ate Kikay, itago niyo lang po ako sa pangalang Ara, isang dalaga at umiibig sa aking kadugo. Uumpisahan ko ang aking kwento habang nakaupo ako sa ilalim ng puno, hawak-hawak ang isang lumang litrato.
Bakit ganito? Bakit kung kailan kita natagpuan, saka ko naman malaman ang katotohanan?
Biglang lumapit sa akin si Santi, isang matangkad na lalaki na may pagkamahinhin, ngunit may malalim na titig. Ngumiti ito pero halata ang lungkot sa kanyang mga mata.
Mukhang malalim ang iniisip mo. May problema ka ba?
Ah, ha? Wala naman. Iniisip ko lang, paano kung may isang bagay na hindi mo alam pero kapag nalaman mo, pwedeng magbago ang lahat.
<laughs> Ano ba yan? Sikreto? Gusto mo bang hulaan ko kung ano?
Tiningnan ko si Santi, ate. Pero bago pa ako nakasagot, may tumawag sa kanya mula sa malayo. Sante! Halika rito! May ipapakita ako sa'yo.
Mabilis tumakbo si Santi papunta sa matandang babae. Si Lola Mercedes, ang nag-aalaga sa kanya. Naiwan akong nakatulala, ate. Habang hawak-hawak ang lumang litrato. Tiningnan ko ang likod nito kung saan may nakasulat na mga pangalan. Pangalan naming dalawa ni Sante. Ngunit magkaiba ang nakasaad na apelyido. Mabilis ang tibok ng aking puso. Bumibilis ang aking paghinga. Alam kong may lihim na nakatago sa nakaraan. Isang lihim na maaaring sumira sa aming pag-iibigan. Ano nga ba ang lihim na matutuklasan ni Ara? At paano ito makakaapekto sa pagmamahalan nila ni Sante? Isang gabi, habang nakaupo ako sa aking kwarto, hawak-hawak ko pa rin ang lumang litrato. Napapailing ako habang tinititigan ang mga nakasulat na pangalan sa likod.
Paano nangyari ito? Pareho ang pangalan namin ni Santi rito. Pero magkaiba kami ng apelyido.
Ara, anak, may kailangan tayong pag-usapan.
Pasok po kayo, Lola. Ah, Lola, may gusto rin po sana akong itanong sa'yo. Tungkol kay Santi.
Napakurap si Lola Soledad, ate. Parang nag-aalangan. Tumango siya at umupo sa kama. Matagal ko nang gustong sabihin sa iyo ito, Ara. Pero natatakot akong masaktan ka.
Ano po ba iyon, Lola Soledad? May kinalaman po ba ito sa litrato?
Tumango si Lola Soledad, ate. Inilabas nito ang isang lumang kahon mula sa ilalim ng kama. Binuksan niya ito at inilabas ang isang sulat. Isang lumang sulat at kupas na ang tinta. Ara, si Sante. Hindi mo lang siya basta kaibigan. May koneksyon kayo sa dugo.
Anong ibig niyong sabihin?
Kapatid mo si Sante. Anak siya ng totoo mong ama. Alam mo, Ate Kikay, nanlamig ang aking mga kamay. Ang lalaking minahal ko, kapatid ko pala ito.
Hindi! Imposible to! Hindi yan totoo, Lola Soledad.
Tiningnan ko ang sulat, ate, at nagsimula akong basahin ito. Doon ko nalaman ang masakit na katotohanan. Magkaiba kami ng ina ni Sante, pero iisa ang aming ama. Sa kabilang banda, sa bahay ni Sante, nakaupo siya sa sahig habang nakatingin sa lumang kwaderno na bigay sa kanya ni Lola Mercedes. Hindi niya alam kung bakit, pero parang may bumabagabag sa kanya.
Bakit ganito ang nararamdaman ko? Para bang may tinatago si Lola sa akin.
Biglang pumasok si Lola Mercedes, ate, at may hawak na isang tasang kape. Napansin niya na tulala si Sante. Sante, anak, may gusto akong sabihin sa iyo. Tungkol ito sa nakaraan mo.
Napalunok si Sante. Alam niyang hindi ito basta-bastang usapan. Habang ako naman, hawak-hawak ang lumang sulat, umiiyak. Mabilis akong lumabas sa bahay. Tumakbo ako sa ilalim ng madilim na langit at umiiyak.
Sante!
Tumakbo ako sa lansangan, madilim ang paligid, marahang umaambon. Walang pakialam kung mabasa ako sa ulan. Ang puso ko ay punong-puno ng sakit at pagkalito.
Bakit ganito? Bakit si Santi pa? Paano ko siya haharapin ngayon?
Biglang may humawak sa aking mga braso. Si Sante. Basang-basa rin siya sa ulan, pero hindi niya ako binitiwan. Kita sa kanyang mga mata ang pag-aalala.
Ara, ano bang nangyayari? Bakit ka umiiyak?
Hindi ako makasagot, Ate Kikay. Gusto kong sabihin ang nalaman ko. Pero paano? Paano ko ipapaliwanag ang lalaking mahal ko ay hindi ko dapat mahalin?
Ara, sabihin mo sa akin, ano ba ang problema?
Wala. Wala ito, Sante.
Hindi mo ako maluloko, Ara. Alam kong may bumabagabag sa'yo. Ano ba kasi yun? Sabihin mo na sa akin.
Ara! Sante!
Lola Soledad, ano pong ginagawa niyo rito?
May dapat kang malaman, Sante.
Hindi. Hindi pa dapat ito mangyari ngayon. Lola! Wag!
Alam mo, Ate Kikay, huli na. Lumapit si Lola Soledad kay Sante. Hinawakan ang kamay nito at dahan-dahang sinabi ang katotohanan. Sante, kapatid mo si Ara. Nanlamig ang buong katawan ni Sante. Parang may matinding bigat na bumabagsak sa kanyang dibdib. Dahan-dahan niyang binitiwan ang kamay ni Ara habang ang kanyang mga mata ay puno ng hindi maipaliwanag na emosyon. Pagkalito, sakit, at hindi matanggap na katotohanan.
Hindi! Hindi ito maaari!
Alam mo, Ate Kikay, pareho kaming hindi nakapagsalita ni Sante. Bumitaw si Sante. Umatras ng ilang hakbang at tumalikod.
Hindi ko kaya.
Mabilis na naglakad si Santi palayo, ate. Tinawag ko siya, pero hindi na siya lumingon. Unti-unting lumalayo si Sante sa aking paningin.
Sante!
Ang pag-ibig na inakala nilang dalisay, ngayon ay naging isang sumpa. Paano nila harapin ang katotohanang sila'y magkadugo? May pag-asa pa ba para kay Ara at Sante?
Ang sakit pala. Ang sakit palang magmahal ng isang taong hindi mo dapat mahalin.
Nakaupo si Santi sa tabi ng ilog. Nakatitig sa tubig. Nakikita niya ang kanyang mukha at ang bigat ng kanyang nararamdaman. Habang hawak-hawak ang isang papel. Ang sulat na iniwan ni Lola Mercedes bago ito pumanaw. Binasa ni Sante ang sulat na galing kay Lola Mercedes. Sante, anak, maraming panahon na ang lumipas. At panahon na para malaman mo ang totoo. Hindi mo kadugo si Ara. Nanlaki ang mga mata ni Sante sa kanyang nalaman, ate. Napalunok siya at hindi nakapaniwala sa kanyang nabasa.
Hindi ko siya kapatid?
Muling tiningnan ni Sante ang sulat at nagpapatuloy sa pagbasa.
Ikaw at si Ara ay pinalaking parang tunay na magkadugo. Pero ang totoo, hindi kayo magkapareho ng ama. Noong bata pa si Ara, inako ng kanyang ama ang kasalanan ng aking anak. Ang tunay mong ama. Napilitan silang itago ang lahat upang protektahan ka. Hindi ko alam kung paano mo ito tatanggapin. Pero isang bagay ang sigurado ako. May kalayaan kang piliin ang daan ng iyong puso.
Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Sante. Hindi siya makapaniwala. Hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Tumakbo siya papunta sa bahay namin. Nagulat ako nang may narinig akong malakas na katok sa pinto. Agad kong pinunasan ang luha bago ko binuksan ito. Si Sante. Humahangos, basang-basa sa ulan.
Sante, anong ginagawa mo rito?
Ara, hindi tayo magkadugo.
Anong ibig mong sabihin?
May iniwang sulat si Lola Mercedes. Hindi tayo tunay na magkapatid, Ara.
Nanginginig ang aking mga kamay at kikay. Hindi ko alam kung matutuwa ako o matatakot. Napaupo ako sa hagdanan. Hindi pa rin ako makapaniwala sa aking narinig.
Pero, paano? Lahat ng sinabi ni Lola Soledad.
Hindi niya alam ang buong katotohanan. Matagal na nilang tinago ito sa atin.
Pareho kaming hindi nakapagsalita. Hanggang sa dahan-dahang lumapit si Santi sa akin. Lumuhod ito sa aking harapan at hinawakan ang aking mga kamay.
Ara, mahal kita. At ngayong alam na natin ang totoo. May pag-asa pa ba tayo?
Napaiyak ako at Kikay. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa biglaang pag-asa. Tumitig ako kay Sante. Binasa ang kanyang mga mata. Walang kasinungalingan, walang alinlangan. Tanging dalisay na pagmamahal lamang. At dahan-dahan akong tumango.
Mahal din kita, Sante.
Walang salitang lumabas mula kay Sante. Niyakap niya lang ako ng mahigpit. At tila ayaw niya na akong pakawalan. Sa wakas, wala nang lihim. Wala nang sakit. Kami na lang dalawa sa isang pag-ibig na minsan naming tinuturing na bawal.
At sa wakas, ang pag-ibig nina Ara at Santi ay hindi na isang trahedya, kundi isang tadhana. Minsan, ang akala nating sumpa ay isa palang pagpapala. Sapagkat ang tunay na pag-ibig, hindi hadlang ang dugo, hindi hadlang ang nakaraan. Pagkat ito ay para sa pusong matapang na magmahal. Hanggang dito na lang, Ara.